Lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya?
Hi guys, magbigay lang ako ng reaction dyan sa trending na video, yung Pinay na pinauwi ng amo kasi nga sobrang ganda niya.
Oh, ayan, tignan niyo po. At ate, Taga saan ka?
Grabe naman.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
Grabe yung question ni kuya eh. Paano yun kami?
25. First time mo mag-abroad?
Yung hindi pinauwi ng amo pangit pala, ganun ba yon?
First time mo. Hindi ka ba natakot pag ganyan ang itsura mo, pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay?
Hindi naman sa pangit o maganda yung pagtatrabaho eh. Lahat pwede magtrabaho. At saka mas marami pa yung babae dyan na mas maganda sa kanya.
Oo.
Huwag ganyan, kuya.
Ilang buwan ka na sa amo mo?
Mali yung question mo eh. Siguro nga, oo, maganda siya, pero mas may maganda pa dyan.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo.
Oh, di ba kuya, hindi lang siya maganda, may mas maganda pa dyan.
Lagi ka inaaway. Na selos siguro yung amo mo siguro sa iyo.
Siguro nga lang, hindi siya marunong magpakisama sa amo niya.
Ano ang mga experiences mo nung buti wala pa nangyayari sa iyo? Pero meron ka na ba nararamdaman?
Kasi nga, once na pumunta ka sa abroad, alam mo yung paano pakisamahan yung amo mo.
Kasi lalaki, pagkatapos
Kasi nga, dapat isipin natin, pag pumunta tayo nakatulong dito sa abroad, may mga, especially sa mag-family na mag-asawa, dapat ipakita natin sa amo nating babae na hindi dapat magselos yung lalaki, yung hindi dapat siya magselos sa'yo.
ano, sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala.
Kasi nga, yung pumunta ka lang dyan para magtrabaho.
Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon.
Tapos mag-a ka rin na siyempre, pagkatulong ka, siyempre, yung pananamit mo, hindi masyadong sexy, hindi masyadong yung galaw mo, hindi
Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako minsan.
Oo, nakita mo?
ganyan. Tingnan mo nga yung galaw niya, kuya, grabe ka naman.
<laughs> Ate, tayo ka nga ate.
Hindi ganyan, hindi galaw yan ng katulong, no?
Tayo ka nga ate, tayo ka.
Pagkatulong ka, dapat yung pananamit mo, hindi ganyan.
Nakita ninyo si ate. O, ayan, o.
Yung act mo, hindi ganyan.
Nagtatrabaho sa bahay.
Di ba? Kasi nga, yung mga amo nating babae, may mga insecurities yan.
Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin to si ate.
Either na maganda ka, pangit ka, o ano.
Naku.
Kasi pag masarap ka magluto, insecure din yung amo mong babae.
Naku, natatakot para sa iyo.
Pag mabait ka, insecure din yung babae.
Real talk po tayo kasi alam ninyo, yung katulad po ninyo, na talagang ko talaga, na talagang, Diyos ko, ako natatakot sa iyo.
Kaya lahat may insecurity sila. Yung gagawin mo is, dapat makipag-close ka sa amo mong babae, hindi sa lalaki. At saka umiwas ka talaga sa amo mong lalaki. Kasi especially sa Middle East, dapat never ka makipag-usap sa mga lalaki.
So, ngayon, bukod doon, ano pa yung mga naranasan mo?
No, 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 no. Iba yan. Never. At saka, isa pa, huwag ka makipag eye to eye contact sa mga lalaki, especially sa amo mo.
Pinauwi na ng amo. Dahil, oo, natatakot sa iyo, nagselos sigurado yon.
Kasi nga, once, kasi iba sa kanila, kasi nga mag eye to eye contact ka sa amo mong lalaki, meaning, may gusto ka sa kanila, dapat iwasan mo yun. Or ano pa yung ano, ganyan sa Middle East kasi nga pag mag eye to eye ka, meaning feeling nila, gusto
Hindi daw papayag, uwi na
Minsan kasi nagpapakaintindi kasi ka.
nila, iba yung interpretation nila sa mga ganyan.
Kaya sa ano, so ngayon ate, itong gagawin natin, ha, okay.
Kasi sa Pinas, bawal sa kanila yung friendly ka sa mga lalaki, bawal. Kaya dapat iwasan mo.
Oh, ate, ha, tama na yung pag-abroad mo ng ano, marami namang ibang trabaho.
Siguro iyon yun hindi alam ng Pinay na OFW. Kaya pinauwi ng amo na. Kaya pinagsisisilusan siya ng amo.
Huwag na sa bahay, ha.
Mabuti nga yan na pinauwi lang siya.
Natatakot kami para sa iyo.
Yung iba nga sinasaktan.
Mabuti na lang, 3 buwan, 2 buwan ka pa lang mahigit, uwi ka na sa Pilipinas.
Mas okay lang yan pinauwi siya. So, kuya, wag ganyan ha. Hindi lang siya yung maganda ha.
Okay?
Mas marami yung mas maganda dyan.
Kaya yan ang isa sa mga mahirap na ano. Kaya nga po, sa lahat po
Okay, bye.